Mark Leviste, pinasalamatan si Kris Aquino sa pag-aalaga sa kanyang anak sa U S. Taos-pusong nagpapasalamat si Mark Leviste sa kanyang minamahal na si Kris Aquino para sa pagmamahal at pangangalaga sa anak niyang si Conrado Antonio Cito Leviste the Second na kasalukuyang nasa California. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram page noong August nine, ibinunyag ni Mark na kasalukuyang kasama ni Cito si Kris at ang mga anak nitong sina Josh at Bimby sa Orange County, California, kung saan naninirahan si Kris para sa kanyang mga medical treatments. Ipinakita rin ni Mark ang isang sulyap sa kamakailang pagdalaw nina Cito, Josh at Bimby sa Disneyland kasama ang iba pang mga kaibigan. Ayon sa caption ni Mark, I'm glad to see C two getting along well with the Aquino Bros and friends. Presently, C two lives with Kris and the boys in Orange County while I'm back in the Philippines. Nagpasalamat rin ang politiko kay Ann Binay, anak ng dating Vice Presidente na si Jejomar Binay, at sa kanyang pamilya na tila kasama rin ni Cito sa Disneyland. And of course, thank you M L from the bottom of my heart for loving and taking care of Cito like your own. There's nothing more magical than that, sabi niya na kinumpirma sa comment section ang M L ay nagkakahulugan na my love. Ang mga tagahanga ay masaya sa samahan nina Mark at Kris, pati na rin ang samahan ng kanilang mga anak, at may ilan sa kanila ang umaasa sa pagkakaayos ng dating magkasintahan. Inihayag ni Kris noong May eighteen ang kanyang relasyon sa nangangalang Mark na later ay napatunayang si Mark Leviste, ang vice-gobernador ng Batangas. Isang buwan pagkatapos, ibinunyag ni Kris na humiling siya kay Mark na magkaroon ng pause sa kanilang relasyon bago umalis ang politiko mula California para bumalik sa Pilipinas. Inilantad ni Kris sa mga sumunod na araw na nagpasya siyang tapusin ang relasyon nila ni Mark dahil may maraming mga pangarap na dapat tuparin si Mark at maraming mga obligasyon sa mga nasasakupan niya sa Batangas. Gayunpaman, binigyan ni Kris ng isang singsing si Mark na sumisimbolo sa kanilang pag-ibig at pagkakaibigan na ayon sa kanya mananatili kahit na sila ay maglakbay na magkasama o hindi.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!